Hello, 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 hello. Time, time check. nine thirty in the morning. Ito po ang inyong VHIYOHERO at tayo po'y magbabiyahe papuntang Baguio. Ating misyon ay alamin po natin ilang oras po ang biyahe papuntang Baguio galing po dito sa Montalban, Rizal. Yun po ang ating misyon sa araw na ito. So tayo po'y magko-commute lamang. <laughs> Magko-commute lamang. Ang oras po natin ay nine thirty in the morning. So titingnan natin mamaya sa ating biyahe kung saan saan po tayo nakarating, ano-ano po ang ating mga dadaanan, ano ang ating sasakyan, at anong oras tayo makarating ng Baguio. Okay, sige po. Hanggang sa mga susunod na ulat dito po sa ating biyahe, mga taga-Biyahero. Hello mga kabiyahero, nakarating na po tayo dito po sa uh, Genesis Bus Station, papunta po ng Cubao. At makabili na po tayo ng ticket. Ayan, ang ticket. Ayan. So, yan. So, time check. Ang oras po natin ngayon ay uh, ten fifty. So, ang ating pong alis ay alas dose pa mamaya. So, umalis po tayo sa Montalban ng uh, nine thirty. So, dumating po tayo rito ng uh, uh, ten fifty. Nakakuha na po tayo ng ticket. At hihintayin po natin yung aming sasakyang bus na Joy Bus. Alas dose po ang uh, flight, no? So, po yung mga, yan po yung mga ano, ayan, ayan, mga bus na sasakyan. Pero ang sasakyan po ay Joy Bus. So, dito po kami kumuha ng ticket sa ticketing office. So, may discount. Ang uh, ticket price ay eight hundred eighty regular. Pero dahil uh, uh, tayo po ay P W D, may discount po tayo. Naging seven hundred five na lang po. Yan, so may discount. So nakakatulong po yung mga discount I D. Okay? At saka po si Jomel, may discount din po. Student kasi. So from eight eighty, naging seven hundred five po. No? So kakain muna kami eh, sapagkat twelve pa po yung aming pong uh, alis, boarding time. Okay, alas dose po. Okay, so kuya, anong oras nagpapasakay ang pang alas dose?
Ah, uh, quarter seven, eleven thirty.
Mga eleven thirty pwede na ha. Kain muna tayo. Thank you, kuya. Ito yung kuya, di ba? Thank you. Yan, so eleven thirty, magpapasakay na sila. Kami ni Jomel. Hanap ang hanap ko ng mga kainan. Okay.
Ito po ang ating sasakyan, ang Joy Bus Premier. Aba, salamat po. Salamat po, kuya. Ayan. Ito po. Ang sasakyan natin. Ah. Tayo po ay narito na po sa likod ng Joy Bus. At ito po ang aming upuan, number twenty-two. Kuya, number twenty-five ka. Ito. Ayan. Pwede mo ilagay yung bag mo sa likod. Pwede rin dyan sa ilalim. So, ito po yung, uh, yan. So, mga kabiyahero, ito po yung ating pong uh, sasakyan bus, Joy Bus po. Punta po ng Baguio. Time check is uh, eleven twenty-five. eleven twenty-five. Uh, twelve exactly po ang alis po nito. So, waiting pa po tayo ng mga almost thirty minutes. Okay, at uh, ito po. May mga single upuan at meron pong double. Yan. Double. Yan, double. At meron pong single. So, para po tayong nasa aeroplano. Yan. So, yan. Meron po itong C R. Ayun po, C R. Ito pong Joy Bus na ito ay uh, diretsuhan po ito. Wala po itong tigil. Ah, kaya po meron po itong sariling C R. Ang price po nito ay eight hundred eighty regular, pero dahil po tayo ay meron pong discount, naging seven hundred five na lang po. So sa mga P W D, senior, at saka po sa students ay may discount po. Okay? So from eight eighty ay magiging seven hundred five na lang po. Yan, ito po. Ang loob po nitong Joy Bus. Biyaheng Cubao to Baguio. Yan. Okay.
So, yan. So, pag sasakay po kayo dito, dapat po meron po kayong baon kahit pa paano na snacks o chichirya. Dahil ito po ay diretsuhan. Okay? At uh, komportable po. Yan, medyo single po. Pwede po itong ibaba. Okay? Pag gusto mong ibaba. Yan. May T V rin po ito. Gusto mo manood ng movie. Yan. So, ano gusto mo? Action. Yan. Action. So, meron kayong laman na action. <laughs> Yan, yan. Okay. Wala yatang laman na action, ah. So, dapat may baon ka po rito ano, earphone. Yan. Ano ba? Ah, Premiere. Yun. Ano ba pa? Ayan, so, mamimili ka kung anong gusto mong panoorin. Okay. Uh, balik tayo. Comedy. Ah, walang laman ng comedy. <laughs> Drama. Op. Mayroon drama. Gusto ko action, action. Yun. So, mamimili ka kung anong gusto mong action na panoorin. So, mamaya. Ano, so, anong gusto kong panoorin dito? Ano ba to? Yan. Uh, so, mamaya maglalagay tayo ng earphone para tayo lang po nakakarinig. Okay? Pwede rin po mag-charge dito ng inyong cellphone. Okay? Kung meron kayong U S B charger, pwede pong i-charge dito. Okay, so yan po. Ang uh, Joy Bus. Yan. Yan po ang C R. Yan yung C R. Yan, ito po ang upuan sa likod. Sa likod, yan.
Okay, mga kabiyuhero, time check is four thirty-five ng hapon. Dumating na po tayo rito po sa Baguio. Dito po, nasa station po tayo. Okay. So, yan. Umalis po kami ng Baguio ng nine, na umalis po kami ng Montalban ng uh, nine thirty in the morning. Umalis ng Montalban at uh, commute lang po, ano? At atin pong inalam gaano pong kahaba o katagal ang biyahe uh, from Montalban to Baguio. At uh, yun nga po, umalis kami ng nine thirty sa Montalban at nakarating po kami dito sa Baguio ng four thirty-five in the afternoon. So, mission accomplished, mga biyahero. So, medyo na traffic lang po paakyat sa Baguio. Pero okay naman po. Ano, ang sinakyan po namin ay uh, Joy Bus Express. Wala pong tigil. Actually, uh, umalis po kami sa Cubao Station ng uh, twelve ng tanghali. Alas dose ng tanghali. So mga approach, approximately mga five hours na travel from Cubao Station to here, Baguio. So, okay, hanggang sa muli. Mga kabiyahero, mag-update po tayo habang nandito po tayo sa Baguio.